Hello, hello mga kaibig. Good day po sa ating lahat. Sama lang po tayo dahil papunta po tayo ngayon sa shop ng L.B. Liantos Embroidery kina Ma'am Lucy. Nasa highway lang po siya ng Lumban, Laguna. At may ginawa na rin tayong video dyan. Ito yun oh. Sama lang po tayo mga kaibig. Let's go! Medyo paos ang boses ko ngayon mga kaibig, kaya pagpasensyahan nyo na.
Hanggang sa susunod namin. Salamat po. Ah. Thank you. Thank you. Salamat po.
Thank you.
Ay, salamat po. Salamat po.
Salamat po. Nalimutan.
May pasalubong po kami.
Ah, yan pa, may pasalubong.
Mga kaibig, tamang-tama, may bagong bukas na restaurant dito sa Pagsanjan, ang Peri-Peri. Tara, pasok po tayo sa loob.
Let's go.
Dahil dito na daw tayo kakain ng pananghalian.
Yes.
Mga kaibig, panoorin nyo lang po itong aming video hanggang dulo. At huwag na rin kayong mag-skip ng ads dahil malaking tulong na po ito sa amin.
Daghan gid ito, peri peri.
At kung bago pa lang po kayo napadpad sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Matsalam po!
Ayan mga kaibig, 8 klase po ang kanilang mga sauce. Wow! Tikman natin lahat to para walang magtampo.
Yes.
Sa lahat po ng aming mga viewers, silent viewers, organic viewers, at subscribers na walang sawang sumusuporta sa aming munting channel. Shout out po sa inyong lahat mga kaibig!
Oh my God.
Kain mga kaibig! Mga kaibig, dito na po magtatapos ang aming vlog. Hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat at ingat palagi. Adios!